Ang magandang hapon guys Ngayon doon nagkakarotan yung maginang pusigat Ayan Ayan Hello Urotan yung dalawa Mega Love Shoutout guys Sa mga follower at subscriber natin dyan Hello Hello Hindi na harap din yung anak Hello Hige banding Hello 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 ginagating Hmm One month pa lang yan guys. Pusa ayon, ayon na yan. Naliligo ng sariling laway. Ang nanay niya. Ayan guys. Pasyon <coughs> ako dyan guys. Patamsak sa inyo yung mga magtatamsak na ay eh, paiiwan ng bakas para masuk, masukli ang gawin ayan sige, simpleng bakas lang guys thumbs up o oh, heart rate oh, understood na yun guys para mapuntahan ko yung mga bahay ninyo at mga pag subscribe tayo ayan, ayan. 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 ito yung anak makulit din ya. ya makulit ya, yun lang para yun ang nanay isa rin makulit yun lang